Ayun nakakabsat, update sa aming bahay. Oh, masakit na naman yung balakang mo. Kailangan mo na naman ng bagong pantalon.
Hindi.
Ano?
Wala, hindi na maka...
Pala?
Mm.
Pagod na? Tumatanda ka na ata ah.
Oy, kalabaw lang tumatanda ah.
Ay! <laughs> Ngayon, ang tawag mo sa'yo? <laughs> Bumabata?
Kala... Oh, kalabaw lang napapagod ah.
Mm.
Sobra man.
Ah, et...
Nagpagawa ka naman kasi ng sarili mong tulay.
Oy! <laughs> Ongoing kasi kakabsat. Oh, ito, nagpagawa si Katuro ng beam. Ayan, si Uncle ni Katuro. Isang skilled. Karamihan sa mga kinuha naming workers, eh, mga kamag-anak din lang ng asawa ko si Katuro. Yan. Ayan, tatabunan na naman yan pagkatapos na masementohan. Tatabunan ng lupa, ipapantay siya dito. Yan, para pantay-pantay sila dito. Para kung sakali yung tricycle niya, tsaka single maiparking.
Daming labor oh. Daming labor.
Andun, yung mga labor <laughs> namin.
Dami.
Dami nila. Ilan sila ngayon?
Mga anim.
Anim? Anim sila ngayon. Na-stress na yung bulsa ni Katuro.
Dami pa oh.
Ay, madami pa.
Excuse me.
Mm, excuse me.
Mm.
Baka this week, meron na mag-i-start na yung magbobobida.
Ah, pambubida.
Nag-order na sila ng mga materials. Hardiflex nga pala yung ilalagay dito, kakabsat.
Ah, dito naman spandrel.
Spandrel dito.
Oh.
Yan.
Para lang sa mga ano.
Ah, para sa mga nakakaalam, ah, cove ceiling. Cove ceiling yung ilalagay dito. Yan, mula, pati dyan. Then dito sa aming mga kabilang kwarto ng, ng mga bata, ah, plain lang. Yan. Pero dito sa kusina, cove ceiling din. Tsaka dito, cove ceiling.
Mm.
Yun. Ayan si Katuro, tagahalo. Buti na lang meron si Katuro na maghahalo.
Siyempre ah.
Mm-mm. Sabi nila mal, ang mahal daw ng pabuhos nila sa kanila, two five, three thousand per ano load. Sa atin ang mura daw, isang libo lang.
Oh! Isang libo. Tapos pag nakadalawang buhos ka, may free ka pang pala.
Yeah, yan o, free lang yan o.
O kaya martilyo, uh, lagare, o kaya yung metro.
Mm-mm.
O yung kinuha ni Missus eh, doorknob.
Oo.
<laughs>
Magagamit namin dito. Kung maalala nyo kakabsat, yung hinukay nila ditong septic tank, tinabunan na nila. Kasi nagtutubog siya, hindi rin lang mapapakinabangan doon. Maghuhukay sila ng aming bombahan. Yan.
Kabsat, kaya ako pinagpapala.
Mm.
Pinagpapala ng buhangin. Uh, nagsakit tisikit ko.
Mm. Akala ko naman <laughs> kung anong pinagpapala yon.
Oh. Oh, lagi-lagi, araw-araw akong pinagpapala ng buhangin.
<laughs> Pinagpapala.
Una man.
Akala ko nang pinagpapala ng pera.
Ah, nagpapala ng buhangin man. Oh, punta ka na doon.
<laughs> Bye!